Pipila ka mga katawhan karon sa dakbayan sa Tagum ang suportado ang ginadusong balaodnon na House Bill 11072 ug Senate Bill 2888 nga tumong ang pagpalapad sa franchise area sa Davao Light and Power Company sa Davao del Norte ug Davao de Oro nga gikuptan sa Northern Davao Electric Cooperative. Sa gihimong pulso sa katawhan sa Brigada News Team sa pangutana kung nauyunan ba nila among balaodnon, ani ang ilang tubag.
Uyon kay ko. Kay dugay na kay misig paabot ng Davao Light dire nga mo pasok niya. Wa pa man. Ang kining kuan gud, mahal man gud ni nya ang Davao Light barato ba. Munang daghan nagpaabot anang kuan na nga matuman gyud na.
Basta barato lang <laughs> ano karon mo uyon jud. Kay murag karon murag dako jud kayo ang surcharge sa ano sa kuryente. Ako bayron nun. Like pareho gahapon nag ano na sila nagbilling, dapat 1 to ra jud among bayron nun. Pero daghan man kayo mga surcharge naabot mig 2,000 plus.
Moyon jud ko, sir, kay solar gyud among gamit para makatesting na pud og kuryente. Wala man mi kapataod, sir, kay bali ang among gipuy-an nataodan na dati og kuryente, wala ka bayad dayon. Pagpuli namo dili na mi taodan. Muna solar lang gani.
Muuyon ko sa Davao Light kay ang consume sa mga tao medyo baba pod. Di po ta makuan sa kuryente na atong mga kagamitan na sige na tag burnout. After mga kuan sa Davao Light, mga 15 minutes or 20, balik dayon ka ang kuryente. Di pa sa uban na ano di ko hasol pa ta kayo. Bis kay mo balik og media oras, mawabot og 2 hours.
Madugdong ka na itong mga istorya, mas okay ang Davao Light, medyo mura siya ikumpara nimo sa Nordeco. Depende sa mga katawhan kung ganahan sila sa Davao Light, i Davao Light na lang yun.
Kahinumduman nga ang House Bill 11072 gimugna tungod sa mga nagkadaiyang mulo sa katawhan nga karon aprobado na sa House of Representatives ug ning nakalabay Pebrero 3, 2025 lamang aprobado na usab sa Senado. Sa higayon na mapirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos, makasulod na ang DLPC ug lakip sa ilang maserbisyohan ang Tagum City, Island Garden City of Samal, Asuncion, San Isidro, Kapalong, New Corella ug Talaingod sa Davao del Norte, samtang sa Davao de Oro matabangan niini ang tanang munisipyo. Samtang sa pikas bahin, aduna usab nagpahigayon og kilos protesta nga mga nagkadayang grupo, taong simbahan ug mga supporters sa Nordeco ning dakbayan sa Tagum aron batukan ang maong balaodnon ug gipanawagan kang Presidente Bongbong Marcos Jr. nga kini i-veto. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.